Hey guys, good afternoon, good afternoon. Good evening na pala, medyo madilim na. Ito na naman tayo sa farm. Hindi na ako nakabidyo kanina, tapos na ako nagpakain. Ingay kasi ng aso. Ayan na. Tapos na sila kumain. Hindi na sana ako mag-video eh. May ingay yung aso. Tapos na rin sila kumain. Paparelax. Doon sa kabila. Tapos sila kumain guys. Pero gutom pa rin. Ingay kasi ng aso. Hindi ako makabidyo-video kanina habang nagpapakain. Yan. Ganda ng tanawin. Oh, ingay pa rin ng aso. Ito lang ako sa loob. Hindi na ako lumabas sa maputik. Totally kaninang tanghali, umaga, tanghali. Sobrang lakas ng ulan. Tingnan mo, putik oh. Yun. Sobrang putik. Kaya yung mga alaga ko nakakulong pa rin yung mga pabo. Mga manok lang yun nandito sa labas. Kakalat sila. Yun. Ingay ng aso. <laughs> Ay, gusto na mag-video eh. Naghanap siguro ng chicks kaya maingay. Tahimik na rito sa labas oh. Yung mga alaga kong pabo nasa loob lang. Sinarado na yung pintuan. Pauwi na sana ako, biglang nagpakita naman yung araw. Totally kanina walang araw eh. Yan, nagpakita na. Hapon na. Ayan. Patakip silim na. Pero umano pa rin yung araw eh. Dumilat. <laughs> Dumilat. Ganda dun sa labas oh. Ganda ng tanawin. Green na green. Eh ano yan, dahil tag-ulan, maganda yung tubo ng mga damo. Sunod na sunod itong mga alaga ko. Oh.
Ayan. Yan, sarap ng ligo niya. Oh. Kapapalit lang kaninang umaga yan ang tubig nila. Pero medyo ano na naman. Ganun talaga pag hindi umaagos yung tubig. Pag pinaliguan ng pato, wala na. Ingay ng aso dun. Sunod na sunod itong mga alaga ko. Ayun. Gumanda yung araw ngayon, oh. Yung hapon na siya. Pero kaninang umaga hanggang tanghali, sobrang lakas ng ulan dito sa amin. Yung sa kahapon naman, saka naman siya nagpakita. Dito, silipin natin yung mga alaga kong pabo. Tapos sila kumain eh. Yan, nakasarado na yung pintuan. Yan. Yun. Nasa loob lang sila guys. Ayan. Eh! Yan. Pasok sana sa loob kasi nakasarado na. Hirap na nabuksan na. Nakasafety na sila dyan sa loob. Ayan. Update din tayo guys dahil ano, hindi tayo nakakabidyo mabuti rito dahil sobrang lakas ng ulan. Yun, update update lang dahil ano, nasa loob lang sila ng kulungan. Eh! Hindi ko gaano mabidyo na sa loob eh. Nakabakod. <laughs> Yan. Eh! Yan. Tapos sila kumain. Dami ng kinain nila. Kaya dyan lang muna sila sa loob. Baka bukas siguro, baka sakaling umaraw na. Makakain sila ng damo sa labas. So, pagsamantala lang, dyan lang muna sila. Bagay, dami naman kinakain yan. Matataba yan guys, kaya walang problema.
Update lang tayo niyan sa mga alaga natin. Ito, yun, may mga bunga na yung tanim kong saging. Basta dito sa probinsya, marunong ka lang magtanim. Marami kang prutas na ano, prutas na anihin pag nagkaroon na ng bunga. Ayan. Yan, chiko. Mga chiko yan. Tapos doon mangga. Tapos avocado. Almost mga tanim dito guys, mga prutas. Kaya pag time ng bunga nila, sawa ka lang, magsasawa ka lang sa prutas. Yan, sunod na sunod yung mga alaga ko. Ayan. Yun. Tahimik dito sa ano, sa farm. Yun. Kaso ng ganito, nakakatamad pumunta rito pag ano, pag tag-ulan. Yun. Kasi maputik siya pag tag-ulan. Ano? Tubig oh. Yun. Sobrang putik. Pero maganda dito magtambay dahil tahimik lang. Pag gusto mo mag-relax, tambay ka dito sa kabila naman, yung ano, palayan, yan. Doon sa kabila. Palayan. Hindi sa amin yan. <laughs> Sa iba yan. Yan. Ganda ng view dahil green na green yung palibot. Malayo yung mga bahay dito sa amin. Sa kabila. Kaya dati, marami akong alaga dito na ano, pato. Kasi lang yung pato mabilis hulihin eh. Kaya mabilis din nawala. Yan. Walang tao dito guys pag gabi. Nakasarado lang to. Pero pag ginusto kasi ng mangunguha, madali lang sila makapasok dahil mga cyclone wire lang yung ano, bakod. Tulad yan ng screen. Madali lang punitin. Gamit ka lang ng itak. Pero bahala na sila. Kung gusto nila di, kunin lang nila. Yun ang tao na ayaw mag-alaga. Gusto lang kumain. <laughs> Yan.
Ingay ng ano ko dun, oh. Pabo. Paggabi, yan din, humahapon yung mga ano, mga manok sa mga kahoy, mga prutas. Yan, tingnan mo, meron na dun. Maaga pa lang, nakahapon na sila. Kaya yung manok, mahirap hulihin yan paggabi. Hindi tulad ng pato na napakaamo ang mga pato. Madali lang hulihin. Yan ang mga manok. Yung mga manok na rito sa may ano, ayun. <laughs> Maaga pa lang nakahapon na sila sa kahoy. Yun. So yun lang munang update guys sa ano, mga alaga ko rito. Bukas na lang siguro ako mag-video sa kanila habang nagpapakain. Update lang muna. Salamat. Bye-bye. God bless.